Masarap ba yan? Ano yan? Manggang kalabaw? Medyo manibalang pa, no? Wow, nagbalat si Papsi, oh. Iba din yung Indian mango. Kasi may parang bulok kunti. <laughs> Ba't ganon? Di mo napili ng mabuti yan. Pero okay lang, importante makakain ng ibang party dyan. Di ba ayos? Papsi? Okay. Ayan na guys. Siniwa na ni Papsi ang ating karabaw na mangga. Ayan o. Wow. Madilaw-dilaw na din siya guys. Ewan ko lang, umaasim ba yan?
Maasim na matamis.
Maasim na matamis yan? Guys, tikman na ni Papsi oh. Ah, ano, matamis? Ano nangyari, maasim? Yaks. Ayan guys, oh, manggang kalabaw.
Yan, masarap.
For today's video, ha? Yan ang gusto mong mangga? Okay, tikman ko rin yan.
Hindi, video ko lang.
Kakain din ako, oy.
Yan, video ko lang.
Yeah. Matamis na maasim. Diyos ko, day. Isa na lang. Simutin na. Thank you for watching. God bless everyone.